Bugay, bugay.
Big eye tuna. Nahuli niya sa pataw-pataw.
Alay.
Ah, singkwintahan.
Ah. Puntahan. Ice. Palo na ang pangalan mo.
two five.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Bayaan na mo ng batang kay gi ano man, gi
Gilumod.
gilumod man. Magbuntag man ang lumod. Oy, undang.
Karon way way saka karon.
Ha?
Way kuha karon.
Wa?
Daghan man dayon. Tama yung magtugawan ko rong buhayan.
Oh, tugawan. Na gamay, oh. Pat siguro kag ilo. Namo sudan da?
Ah, ara, yan lang.
Sudan? Yan ang.
Saka pa mga.
Oh.
Lungkag ko.
Na ako'y ano dia? Salida pasak kay mo. Eh, na, ni pasak ko dito sa akong kauban.
Ah.
Ay, may na lang may kalingawan mo dire ba?
Mga dre, mga salida. Gabi na yun, naglumod dre gabi. Balo mo musuga.
Dire?
Oh.
Wala
Balo mo musuga gaya, malauna. Di kaya sa lumod. Atay dito gini badulong malumura ron.
pag alas siyete pa lang dito na.
Gabi?
Oo.
Ay giatay.
Buntag yun.
Daya gapong.
Gamay, nipis, nipis man.
Ah, wala gyud.
Sa ano man, salindato og budloy.
Ah, mora.
Oo.
Kaya ni isda, bila nasaka yung gapon isda.
Gamay ra. Sa ako ma kulang sa ka gato siguro kilos.
Ito yung sa gatos mo dulo daw. Ngapi na dre.
Si makinaw.
Kape bel.
Ay buntag.
Kape.
Bayan.
Sa matag biyahe to ninyo?
Bayaan na mo kay gulping lumuda.
So siya nga oy. Pagkape diri.
Oh.
Ano diri kuno baso.
Alas siyete para sa gabi daw lumod sila.
Ha?
Alas siyete pa daw.
Alas siyete pa lang. Wala yung undang lumod.
Alay pala ito diri sa mga kadlawon man to.
Kalawon. Ah, iba na to.
Palo na musuga.
Gikan na siguro to sa among pagbira namo sa parakyot.
Tama siguro to maabot na to diri.
Layas kibira na mo <laughs> parakyot, patyon suga. <laughs>
Tinigala sa lumod.
Pag pagkape diri oh.
Ay.
Basta lumod diri kaya daghan kayo. Hindi mo palungon na pagkabuntag ang isda wala. Dire ko daw pangapi.
Oh.
Diya sunod.
Na ako biling bilin na pita.
Ah.
Oh.
Diya sunod diri.
Kung may biskuit dire di. Kaorang biskuit ko kanang tumon.
Ha.
Ya, iling ko na kurana no.
Ah, sakit sa lubot, lingkod.
Ano balde?
Sakit kayo eh. Di preso mo na nindot ang kurana dire kay.
Trapuhan ko di sa di mo mapindot ni pag basa kayo.
Di ka naman pindot yun. Pero kay ko ano ning foam. Dili mo kagasan ng kuan.
Ikaw bang ko dito na naisalida sa ikaw papasa ko sa
Suweg dayon niyo try tawil kay pero to Rio kay naisdaan po to sa katong bangka dire. Quatro man to.
Namo tong isa dayo man to.
to ngadto sa sa no.
Ah, to.
Hindi so.
Oh.
Itong gabi na kay nauli. Dagan sila kuha.
Oh.
Gitong gigag twenty-eight. Kaon dito ah.
Um, Burbinta pa mata tumiyagi dire dagko-dagko pa mga isda karon gagmay man ang pagayo.
Oh, wa naman an.
Wa naman dagko.
Wagod kami kaabot sa
Wala ba na yung miyagi dire. Wala rin dagko madugay.
Oh, ni subang-subang apa subang-sulog pud ni. Itong nagi subang-subang subang-sulog.
ah abot na siguro. Kung dagko na, ay, sus, daghan na unta.
Support mo ta.
Daghan sa bilang pero sa timbang gamay kay <laughs> yan na bang <laughs> Sa'yo makinani kabayan?
Bayo gagmay. Ana sila. Meat.
Biit? Biit lang na yung makinani?
Oh.
Kara bitin o Cummings.
Ah.
Dubulan man na.
Sulog tao ng kuming sa una. Oh, kuming ko.
Sudan.
Oh, ay sig. Hindi na ko.
Ay, lamig. Sala ka buhok.
Balansehan mo dire kabayan?
Lagi, iyo, kamay isda ni.
Tagpila ka bulan mo dire magbalanse?
Hindi, kung naisda, naisda. Taas na ng tulo ka bulan. Ah, manag man mo. Kami maglisod mig naog gani.
<laughs>
Lahat ng sakay gani.
Pero, forty-one.
Tagaan na to silang ulam.
Wala ko buhok. Ah, tama na, tama na.
Ha?
Tama na, tama na.
Kunyang tanghali day.
Eh, gusto na.
Lah, tama pagod sa poste. Shoot ko sa <laughs> Gamay kaayo.
Salamat.
Bulabog sa kadaghana sa pakura. <laughs>
Tugaw.
Tugaw.
Anay tulong pag-ura ka na, tao na.
Oh, upat lang ta may tunog dagan diri kanina.
Tama ko yung lube, may sama ko ah.
Ito may lubi pa dito. Okay ni, magataan ko di sa kusunero.
Kana nindot na may nagsili.
Awa na ko sili kay dugay na. <laughs> Lupa na sili. <laughs> Dugay. Ma, tunga na pud kami sa bulan gikan paghawa dito sa
Ay, semana mo puno ka.
Oh, pangare sa kasimana na. Pwede, oh, kabayan. Oh, tawag-tawag lang. Ah. Pinasahan ko lang ng ano 'yon. Pinasahan ko ng salida. Kung tawagin nila salida. Pelikula. Para may ano sila, libangan. Lingaw-lingawan. Eh, dugay na na sila. Tulo na ka bulan, mag-upat na. Karabs mga ka-vloggers ng ano.
Pero no, no. Tay, pero no, pamukpok dyan.
Malaking big eye tuna. Ah, karabs.
Panilapan.
<laughs> Panilap ang ang inga.
Bugay, bugay.
Big eye tuna. Nahuli niya sa pataw-pataw. Ah, singkwintahan.
Na. Ice. Hindi ko makuha yung ano eh. Yun.
Dali ng two five.
Pagkatalaga. Hindi ka na trabaho ngayon, bupalo na ang pangalan mo.
two five.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
<laughs> Laking big ayo. Yay. Ayo.
Kaya na, di na. Bukas na pala natin, di na.
<coughs> Busi. Madugo, madugo.